Hello po, mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, good morning for today's vlog. At ayan, kagigising lang po namin at ayan ho, mga kapiks, maulan sa labas. Umuulan <laughs> ngayong umaga. So late na po kaming nagising kasi ngayon, yun nga ho, malamig, masarap po matulog, lalo na po pag walang labahan. At ayan, mga kapiks, maulan na umaga sa ating lahat. So early pa po ako nagising kanina, 5 a.m. pa lang po kasi yun, may alarm yung cellphone ko. So pagising ko po, maulan. Tinamad po akong tumayo at binuksan yung tindahan. Kaya ayun, nakatulog po ulit ako. Pagising ko, maulan pa rin, mga kapiks. Yan, medyo mahina lang naman po yung ulan pero nakakapuno na po ng isang batya. At yan, mga kapiks, ngayon lang din ako magtitimpla ng kape dahil yun ho, kagigising lang po natin. Si Ate Ezra tulog, ay bumalik din sa taas, natulog ulit. So yung nasa baba din, si Ate Patpat. Nandun na po siya sa tindahan, nakaupo yan. Tinitignan niya na po kung ano yung ililista niya sa ano, listahan nila kasi si Papa Piks yung magbabayad. <laughs> Kasi sabi ko po sa kanila, pag may utang kayo or may kinukuha kayo sa tindahan, bayaran. Kasi para bayaran, ilista. Para alam natin kung magkano yung dapat bayaran sa tindahan or magkano yung kinuha nyo. Kasi sabi ko sa kanila, kasi wala akong ano, sabi ko sa kanila, wala akong natatago or na ano, na sobra sa paninda ko. Pero okay po yung dalawa ko kasi hindi po sila kumukuha ng, sila lang yung ano, nag-ano po sila sa akin, nagpapaalam na ganun, makukuha ko nito. Sabi ko, sige, ilista nyo lang para alam natin kung ano yung kinuha nyo, din magkano yung babayaran. So, ayan mga kapiks, kape po tayo. Ayan, black coffee lang po ito. At yan mga kapiks, habang tayo ay nagkakape, yung Ate Patpat naman po natin ay busy sa kaniyang laruan. Yan, nagpapasol po si Ate Patpat. At may nabuo na po siyang mukha. Pat, makapoy. <laughs> Nakakapagod daw buuin yung ano, puzzle kasi marami. Tignan po natin mga kapiks yung nabuo niyang mukha. At yan, ito na po yung nabuo niyang mukha. Charan, daw katim kamot. Nginahiwi man tin si mood.
Ano man ito?
Saan? So, ito po yung ginagaya niya. Sus, na, utod na yan. See? Ano ngaran nito, Pat? Di niya alam yung pangalan. Busy po, hindi po siya nagtimpla. Kumain lang po siya ng Fudgee Bar. So, si Ate Ezra nandun naman sa taas. Ito po yung ginagaya niya. Ewan ko po kung anong pangalan nito. Si Mermaid. Si Mermaid. So, minsan lang po siya makahawak ng cellphone. Pag pumasok sa isip niya yung cellphone, doon na siya manghihiram. So, ito, hindi niya pa 'to nabuo. Kasi kahapon po, nabuo niya na yun. Sinira niya ulit kasi yung bumaba siya. Kaya inulit niya ngayon. At yan, habang tayo nakaupo, may pumunta po dito sa bahay, binintahan po tayo ng saging tsaka talong, mga kapiks. At yan, may uulamin na naman kami nito na gulay. So, yung isang ganito po, limang piraso, 25 pesos yung benta sa akin. Tapos yung ano naman po, saging, 35. So, sa halagang 50 ay 60 pesos, may saging at gulay na po tayo, mga kapiks. So, yan. Ito po yung saging na binenta sa atin. Madami po siya, mga kapiks, 35. Yan, natanggal na. Favorite po ito ni Ate Patpat. At talong. Yun ho, limang piraso, 25 pesos, mga kapiks. At yan, makulimlim yung panahon sa amin. Umaambon, mga kapiks. So, yung nilabhan na pamunas ni Ate Ezra, hindi po matutuyo dahil nauulanan. Yan. So, ang tahimik po dito. Yung Ate Patpat po natin, makukumpleto na po yung paso niya, mga kapiks. Tingnan niyo po. At yan, makukumpleto na yung mermaid ni Ate Patpat. Wow, kasi sabi ko sa kanya, pag ma-complete niya po, meron siyang isang calchis.
Candy.
Ha?
Candy.
Ayan, candy daw. Diri kat calchis?
Okay na.
Yan yung mermaid niya. Unti na lang po mabubuo na. Wow, Patpat. Ikaw, Ate Isra. <laughs> Hindi niya ano, kaya daw magbuo ng puzzle.
Magpalit hin puzzle, Mama.
Ano?
Mapalit hin puzzle.
Mapalit pa akong puzzle? Yan, bili pa daw ako ng puzzle. Ito na, kay maupay tiya, kay damo ito.
Kay may da kato nga ano, papalitan na yung mama nila ng mga kuwan.
Diin?
Mga story, di ba may da mga puzzle?
Babaligya group chat?
Oo. Palit ito. Nalilikot pa.
Yan, mga kapiks, dumating na pala yung aming family picture nung nagpa-picture po kami. Nung dito po si Piks, no. Siguro na ano, napanood niyo po yung vlog namin na doon po kami sa peryahan or sa carnival doon po sa downtown. So, yan. Ito po yung aming picture, family picture, mga kapiks. So, yan. Diyan po kami nagpa-picture. At ayan. Ano? So, ayan. Ito na po yung aming picture. Charan. Ang cute po namin dito. Mga healthy po kami, mga healthy buyag. At ito po, iba namang, ano, ibang pose. Nakaupo ako. Masilaw. Yan. So, ito po, naghanap po ako kung saan ko siya isasabit. Charan! Ito po yung aming first time po naming may ganitong, ano, family picture at malaki na po yung mga anak namin. Yan. So, nag-iisip po ako kung saan ko po siya isasabit. At ito naman po ay may wallet size. Yan. Na-stop po yung video natin kasi may bumili po ng yelo. Yan, may wallet size po dito. Medyo malabo po yung camera natin. Yan. Pero pag malayo, okay po siya tingnan, mga kapiks. Charan! So, matagal na po itong pinapakuha sa akin. Kaso yun ho, nandun kami sa Cebu. Bali, ano, pina-claim ko lang po ito sa kapatid ko. Maano po siya, masilaw. Yan, dito po si Ronald dahil pinapatignan ko po sa kanya yung nasira naming clip fan. Hindi po kasi nakita ni Pix nung dito pa siya. Kasi sayang po pag hindi ipaano, ipaayos kasi may stock lang po siya. Pag maayos po siya, pwede nating ilagay dun sa kusina. Dahil mainit po, mga kapiks. Mainit po sa kusina namin. Lalo na po walang bintana na makakapasok yung hangin.
Nahanap ako kung saan ko isasabit yung picture frame namin. At yan, dyan po natin nalagay yung ating picture frame. Malapit po sa kanilang mga certificate. Yan. So itong GSAT, mga kapiks, wala pa naman kaming TV. Itago ko lang po muna ito para hindi po siya masira, mga kapiks. At yan yung puzzle ni Ate Patpat. Na-complete niya na po, na-complete na. Yan. At yan, naayos na po ni Ronald yung ating isang clip fan. At dyan ko po pinalagay para mahangin po sa kusina. Yan, thank you, thank you. <laughs> Pagka pinalanal, <laughs> bigyan po natin siya ng ano, kape. <laughs> Kanya-kanya po kami ano ngayon, trabaho. Si Patpat naghuhugas ng mga pinggan. Si Ate Istra naman po pinagsaing ko. So, naghuhugas pero hindi po kasama yung mga kaldero kasi hindi ano po ni Patpat na maghugas ng mga kaldero. Awas. Andas, andas pa na, andas pa niya to. Ang awas, hugas, iwas na. Tubig na sa yaw. Dustpan din ate.
Alam, Barbie, ang bag niya. Ang bag ni Barbie.
Kaya makay Barbie,
Ito ba na? Oh, di ko. Nakalang na.
Kaya di lagi dito.
Nahugas na ito.
<laughs> At yan, lunch na po tayo, mga kapiks. Yan po yung natirang lumpia, inubos ko na pong lutuin. Tsaka, paparisan po natin ng hotdog. So, ayan, ito pa po yung suka na ginawa ko. So, yan, kain tayo. So, ayan, lunch na po tayo, mga kapiks. Sana pag-pray na. Yan, gumamit po sila ng tinidor. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, fill my food for those who have nothing to eat. Amen.
Ano ba yan, Pat? With na, Pat. Ayan, kain tayo, kakain. Tuturo, Nald, kanta na niyo. Tawagan daw. Nald! Nald!
Ta!
Pangaon. Kadi ate plato, ate. Wow, gumagamit sila ng tenedor. Kasi patpat lang diay. Oh, hulog yung kanin sa sawsawan. Ayan, kain tayo. Konti lang po yung kanin natin kasi mabigat po sa tiyan pag madami. <laughs> So kagabi, di pa ako kumain ng kanin kagabi. Nag-ano lang pa ako, dalawang itlog tsaka lumpia. Dalawang lumpia din. So ayan, gumana na po yung ating electric fan. Sige na kamo, kaon na. So si Ate Ezra, inutusan ko po siyang hugasan yung aming isang electric fan dahil mahina na po yung hangin. So ayan, kain tayo. Sige na kamo, kaon na.
Hotdog.
May hotdog. Hotdog pala.
Ito, makuha ko ang tinidor.
Sige, kuha kayo ng tinidor. Kakamay lang po ako. Kasi masarap pong magkamay.
It na saging mahimo, ama. Ano, sukar ngani.
Ano ba?
Sige na nga. Ano, sukar ngani na ako, ma.
Iba itong saging, Pat.
Iba? Ano man to?
Kadulse.
Puti yaya to?
Ang yellow.
Mari.
May dagko.
Ipit ako diri. Ipit ko diri. Ipit ko.
Oh, oo, sa.
Ako.
So yan, kain tayo, mga kapiks, kain tayo. Lumpia, lumpia, lumpia kayo dyan.
Mahulog ako. Sugad. Ma, pat. May dabang ato ako.
Kaya paduha.
Pwede chicken nuggets, ma.
Chicken nuggets?
Pag-school.
Pag-school na.
Ronald.
Hindi na gawa.
Oh, sorry.
Oo.
Mainit pa po kasi ano, inihipan niya. Mainit pa.
Di ba man una akong kakapsaran? Ang pala.
So si Pix po, ano po siya ngayon, overtime mamayang gabi. So sa madaling araw pa po siya uuwi. Pero si Christian umuwi daw ng Sogod. Doon kina Mama Dax. Bali, mag-isa lang po siya sa ano, boarding house.
Hira la na duwa na ato nga ito, mapirmi. It iba niya mga tao kay di man na boarding house.
Iya mga katrabaho na boarding house.
Ano?
Ito ira, ay bala.
Ay. Ito ni man nagkumatod, di ba, may pizza nga ito na baligya. Dapit. Ni Mama. Nag-uli ba nga din ni Mama?
So, punta ako maya-maya ng, ano, ng downtown kasi may bibilhin po tayo para dun kina Papa. So, surprise po yun kasi di po alam ni Papa. Pero si Mama may alam na po. Manood na lang po kayo sa aking susunod na vlog.
San-o mo na tagma?
Buwas, Sunday.
Makadto kita?
Oo. Bali, bukas po Sunday. Bukas ko po ibibigay, kaya ngayon ko po bibilhin hapon.
Pasapak.
Mabalas ak pagkakaon. Ang mabalas ak.
Pag kumakain daw siya, pinagpapawisan daw siya. Kain mo. Yan, yung Ate Ezra natin naka-tinidor po yan. Wow. Yung dalaga natin. Yan, yung makilumpia. Kain-kain. Tapos na po ako, mga kapiks, yan. Malinis po yung pinggan ko. Grasya. Yan, may lumpia pa po.
Ah, baso.